So what's up, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa itikan. Yung malaki ng mga alagang itik, yung mga itlog na napisa at naging itik na. Kaya malalaki na sila ngayon at nangingitlog na rin. And magpapakain muna tayo ng itik at harvestin yung itlog na kanilang naipunla. Ayan. And tara guys, samahan niyo ako sa pag-harvest ng mga itlog. Pakainin muna natin sila para hindi sila malikot. Kanin lang yung pinapakain ko sa cottage. Ayan guys. Ayan pala yung itlog oh. Ayan. Ito, itlog. Mag-harvest tayo ng itlog. Ang dami ko ng itik, ang lalaki. Ayan. Umpisahan na natin ang pag-harvest ng itlog. At ang paglalagay natin ay nagdala na rin ako ng tray para makapag-harvest tayo ng maayos. Ayan, so yun guys, ito na ang itlog. Isa. <laughs> Dalawa. Ang dumi. Grabe. Hanap tayo guys. Yun. Tatlo. Ayan guys. Itlog lang pala to na balot at binili ko, pinalaki. Ayan, napisa sila. Ayan, ngayon sila na ngayon ang nangingitlog. Grabe, makakaipon talaga ako araw-araw. Meron na akong pang ulam-ulam tuwing umaga. Ayan. Pa, anim na. Yun, meron pa isa doon. Oh, huh? Nagtatago pa. Hoy. Ito, kapipisa lang siguro, malinis pa. Ayan, pito na yung itlog na ano nila, na-produce. Ayan. Oh, salamat at nakakuha tayo ng mga itlog. Dahil sa mga itik na aking inalagaan, nagkaroon ako ng itlog. Ngayon sila kakain na at paliliguan na rin natin sila. Yeah. Ito yung aking mga alagang aso, ang ingay. Araw-araw ko silang pinapaliguan at pinakakain para yung itlog nila dumami. Ayan, tumaba na sila.
Maliit lang yung ano ko eh. Parang hawla nila, maliit lang. At dito sila naliligo. Tuwing umaga, ayan, nagtatambok sila dyan. At dito sila umiinom. Ayan, papaliguan ko sila ngayon, guys. Sa mga gusto mag-alaga dyan ng itlog, ay ng itik, bili kayo ng itlog na balot. Yan, tapos papisa nyo. Kung may kakilala kayong incubator, papisa nyo. Yan, ako ginamit ko lang yun, sa bubong lang eh. Kinilob ko lang sila sa may malapit sa bubong. Dahil mainit ang panahon. Mga 15 days, napisa sila. Ayun, malalaki na oh guys. Nag-harvest na ako ng itlog araw-araw. Meron na akong mini itik farm. Yan. Araw-araw meron akong itlog na na-harvest. Kaya guys, sa mga gusto mag-alaga dyan guys ha, bili kayo ng itlog na balot, papisa nyo. Ayan, magkakaroon kayo ng itik. Ayun. Ano guys, tatapusin na natin ang ating video. May trabaho pa rin tayo. Hindi tayo nabibisi sa ano eh. Paggagala ngayon, nabibisi tayo sa pagtatrabaho sa printingan. Kaya kailangan natin magtrabaho at magsikap para makabuhay tayo ng pamilya at makatulong tayo sa ating mga asawa. Ayan, so ano guys, maraming salamat sa iyong panonood at sana suportahan nyo ang aking vlog. Kuya Cu Vlog, thank you very much. Bye-bye.